Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. So again, ito po ulit si Chris Castillo dito po sa ating AVD TECH International. So ngayon sa video po na to, ituturo po natin yung ating technical training. Ito naman po ay applicable sa ating mobile phone and also sa desktop. So ang gamit ko po ngayon ay desktop, same lang naman po sila ng navigation. Basta po alam nyo kung saan i-click yung mga menu ng inyong mobile phone, mapupuntahan nyo po yon. So pag kayo po ay unang naging member ni AVD TECH, okay, so pag kayo po ay nabigyan na namin ng username and password, okay, yan po ay kailangan nyo pong i-update. Dahil po pag first time po kayong mag-login, sasabihin po sa inyo ng system na kailangan nyo pong mag-update. So ilalagay nyo po dyan ang inyong birthday, ang inyong address, ang inyong mobile number, and so on and so forth. So i-follow nyo lang po yun dahil mabilis lang naman po yun. So ang kailangan lang po dito is ilagay nyo po yung inyong username and temporary password. Pwede po kayong magpalit po ng password once na kayo po ay mag-login na. So ngayon po, ang gagamitin ko po ay aking personal account dito po sa AVD TECH International. Actually, matagal na po akong member ng AVD TECH. Last year pa po, kaya lang medyo tumigil. Meron tayong mga inasikasong ibang business and ngayon po ay nagbabalik po tayo. And hopefully dito po sa video na to ay meron po kayong matutunan at magamit po natin sa negosyo po natin. Okay? So, doon po sa mga ka-team ko at sa iba pong team, kung mai-share nyo po itong video ay mas maganda po. Okay? So, mag-start na po tayo. So, punta lang po kayo dito sa ating account, account.avtech.solutions app. So, palakihin ko lang po ng konti para po makita po ninyo. Ito po yung website. Okay? So, dyan po kayo pupunta pag kayo po ay magla-login. Mas maganda po, i-save nyo na rin yan sa inyong phone. Okay, pwede po nyong ilagay yan as home screen para pag magla-login po kayo, doon na lang po kayo pupunta. So, ang username ko po ito and then ang password ko po ay ito. Then, login po tayo. Okay, pag nag-login nga po kayo for the first time, ipapa-update po kayo ng inyong profile. So, dito nyo po makikita po yon dun sa inyong settings para po ma-upload po ninyo or ma-update nyo yung inyong account. So, yan po yon. So, ito po yung ating account. So, medyo tatakluban ko lang po ito para for security reason. And then, after po nun, isa po sa mga importanteng ginagawa po dito sa ating account is maglagay po tayo ng bank account. Okay? So, yun pong bank account is China Bank Savings. Okay? And then, yung account number, and then yung status. Ngayon, pag nag-upload po kayo, ang kailangan nyo pong i-upload is ganito. No? Katulad po niyan, nag-upload na po tayo ng government ID, and then yung ano natin, ito kasing China Bank na to, bigay ito sa akin ng China Bank mismo, hindi lang tinanggap ni office kasi kailangan daw is yung screenshot ng online account o kaya naman ay yung tawag ito, yung deposit slip o kaya naman yung pinaghugutan doon sa ATM, yung receipt. Kaya lang sa China Bank kasi hindi siya katulad ng ibang mga bangko na kailangan mo pang, no, kailangan mo pang pumunta sa kanilang branch para mag-apply ng kanilang online banking. Hindi katulad ng ibang bangko na pwede kang mag-register online, sa kanila kailangan mo pa daw pumunta sa kanilang branch para makapag-enroll ka sa kanilang online banking. So yun ang medyo disadvantage dito kay China Bank compare mo sa other banks. And then upload ka ng ID mo na ilalagay mo pa sa isang bond paper, and then pipirmahan mo ng tatlo, i-upload mo dito kay AVD TECH. Okay? So dito naman po ay isa rin po itong KYC process or Know Your Client, no? Dahil po siyempre sinisecure po natin ang ating mga account po dito. So yan po yung isa sa mga pinaka-importante. Mag-open po kayo ng bank account sa China Bank, and hopefully on the next coming months or years, mas dagdagan nila itong mga payout bank account natin kasi dapat po talaga hindi po ito nililimit sa China Bank lang kasi marami pong mga areas na wala naman pong China Bank, no? So, o kaya naman ay medyo yung iba nahihirapang mag-open ng China Bank, o kaya naman yung iba ayaw talaga mag-open ng China Bank. So, hopefully in the future ay madagdagan po, no? Kasi dati po may GCash, okay? And then yan po ang isa sa mga dapat po ninyong malaman. Next na dapat nyo pong malaman dito, pinaka-importante yung inyong tinatawag na account package, okay? So yung inyong pong account package, kung mapapansin po ninyo, meron po yung tinatawag na subscription binary expiration. Ang subscription binary expiration po ay kailangan po kasi dito magbayad po tayo ng 750 pesos na may kapalit po na one box copy after po 60 days na tayo ay ma-register. Ngayon, ano po ang magiging kumbaga penalty in case na hindi po kayo mag-subscribe dito kay AVD TECH after 2 months na kayo ay ma-register? Pag kayo po ay may mga tao na papasok sa inyong organization, may magme-member or ano po, or may ma-recruit po kayo at hindi nyo po na-check itong inyong subscription binary expiration date at yan po ay na-expire, pag po may pumasok sa inyong tao, hindi po ninyo makukuha yung direct commission, yung referral, kung direct nyo yon. Binary commission, hindi rin po papasok po sa inyo. Kaya i-check nyo po ito. Ngayon, ito naman pong subscription matrix expiration, ito naman po yung subscription bonus. Ito po, hindi po namin to masyadong sinusubscribe dahil depende po sa dami ng tao. Pero kung madami ka ng tao, pwede mo yang i-subscribe. Pero priority po natin na lagi pong i-check yung ating subscription binary expiration, lalo na po pag alam nyo na more than 2 months na po kayong member ni AVD TECH kasi kailangan nyo po yang bayaran sa kumpanya. Ngayon, ano po yung proseso niyan? Ang proseso po niyan, lalo na din po sa pagbili ng products o kaya paano nyo po i-reactivate yung account, ito po yung isa sa mga pupuntahan ninyo dito po, no? So, account package para ma-check nyo yung subscription binary expiration. Dito naman po sa shop products, ito po yung sistema naman na kung sakasakali kayo po ay isa ng upline at ibibili nyo ng product ang inyong downline or ang inyong member, dito po kayo pupunta. Pero for the first time, sa mga first time po na magme-member kay AVD TECH, yun pong upline po ang magpa-process po nito. So, ang isa po sa mga sistema dito is yung shop products. Pupunta po kayo dyan. Okay? Pag nagpunta po kayo doon sa ating shop products, pipili po tayo ng kung anumang package ang atin pong bibilhin, no? So, meron po yung sistema din sa ating mobile phone kung paano po, no? So, ganito po yan. Pag nakita nyo po yan sa inyong mobile phone, pag-click nyo nitong ating shop products, ibig sabihin, bibili ka ng package, magsusubscribe ka, or meron kang bibili ka ng multiple packages like 5 residential, 3 commercial package, or isang industrial, or 10 industrial. Depende po yun, no? So, yun lang po yung ating gagawin, no? So, meron po akong message dito. Tanggalin ko po muna yan. And dahil po naglo-load yung aking website, pwede nyo pong puntahan yung aking YouTube channel na Global Business Mix. Okay, pwede nyo po yung i-search. Marami po akong ina-upload dyan tungkol po dito kay AVD TECH. At pwede nyo pong mapanood yung mga iba't ibang demonstration din. Okay, so balik na tayo kay AVD TECH. Ayan. So, meron po tayong tinatawag na starter package. Ang starter package po, ito yung 2 box coffee. Ano po ang kahalagahan nitong starter package? Halimbawa, gusto nyo pong mag-umpisa kay AVD TECH pero wala pa po kayo talagang pangpuhunan na 5498. Okay? So, yun po ay pwede po kayong sumingit ba tawag doon? Or maglagay po ng slot. No? For example, meron kasi mga sitwasyon na halimbawa, gusto mo mag-member pero wala ka pang 5498. Eh, ang pera mo pa lang kukonti. Eh, yung downline mong, yung tao mong na-invite is magme-member na. So, pwede ang gawin mo, bumili ka muna ng starter package, tsaka nyo po idugtong yung magme-member sa inyo. Kaya po dito, kay AVD TECH, wag po kayong mag-i-invite ng tao nang hindi pa po kayo member, no? Kasi against the rule po yun sa isang multi-level marketing. Meron po kasing ibang tao na nagninegosyo, masyadong sigurista, gusto muna mag-invite, kapag may pumasok, tsaka pa lang po papasok. Hindi po ganun ang negosyo, no? Parang sari-sari store lang yan. Hindi naman po pwede na magtatayo ka ng sari-sari store. Mag-i-encourage ka muna ng bibili bago ka magtayo ng sari-sari store. So dito po, mag-entry na po kayo, pero ideal po talaga na entry po dito is yung aming tinatawag na commercial package, no? Yung 11,498 at saka po yung ating commercial package na 14,688 o kaya naman po yung ating mga industrial. So may mga choices po tayo sa ating mga industrial package na makikita nyo po dito sa ating shop products. No, check nyo lang po yan at nandyan din po yung ating mga amount na babayaran po natin. Okay? So for example, magbibili na po tayo ng commercial package. Halimbawa, bili tayo ng isang commercial package. Yan po, click nyo lang po yan and then okay. Halimbawa, bili din tayo ng isang industrial package. Okay, like for example, ito yung industrial package. Ayan. So, pag yan po ay inyo na pong nabili, okay, ang gagawin po ninyo kung kayo po ay nasa office, babayaran nyo po yung total amount, bibigyan po kayo doon ng resibo, and then i-release po sa inyo yung product. Ngayon, yung resibo po, kailangan nyo kunin po yon kasi ang gagawin nyo po doon ay i-upload nyo po dito. So, punta po kayo doon sa basket na to and then go to your cart. And then, pag napunta na po kayo doon sa cart po ninyo, okay, so yan po ang mangyayari. Medyo mabagal lang po yung ating, yan. So, makikita nyo dyan, pag nandyan na po, ito po yung babayaran nyo sa office, 40,496 kung ito po yung order po ninyo or nakadepende sa order po ninyo. And then, click nyo lang po yung checkout. Okay? So, pag nag-checkout na po kayo, dahil po meron na kayong checkout amount, okay, confirm order nyo lang po yan. Okay, confirm order. I select the account to purchase. Halimbawa, ito sa account ko, select payment. Pag po sa office, pwede pong bank deposit and then confirm order na po tayo. So, i-confirm nyo lang po yung order. Then yan, entail successfully made an order. Okay. Ngayon, pag yun po ay kinlik po ninyo, mapupunta na po ulit kayo sa isang page na kung saan i-upload nyo na po yung inyong receipt. So, kailangan mag-take kayo ng picture sa inyong mobile phone o kaya ilagay nyo muna sa desktop. Ito po yun. No? Nakalagay po dyan, unpaid. So, ang gagawin nyo po dyan, pupunta lang po muna kayo dito. Yan, katulad yan, paniliit ko lang po muna. Then, attach nyo po yung payment, yung tinake nyo po ng picture. No? So, enter nyo po yung reference number and then choose file and then submit payment. Ngayon, kung nasa office po kayo, pwede nyo pong sabihin po yan na nasubmit nyo na and automatic po, bibigyan na po kayo ng tinatawag na PIN code, okay, na pang-entry doon sa inyong tao na ipapasok sa negosyo. Kasi po, ang pag-i-encode po dito ay kailangan nyo ng PIN code at saka PIN number. Ngayon, meron din pong isang sistema kung kayo naman po ay nasa malayo, ay i-message nyo lang po doon sa isa nating GC. Meron po tayong GC or ano tawag dito, Messenger GC na kung saan i-inform nyo po yung ating mga cashier na nai-upload mo na yung deposit slip kung kayo ay nag-deposit sa China Bank or nag-transfer sa GCash, and then sasabihin nyo po doon sa GC na na-upload ko na po doon sa system ko yung product purchase ko at yun po ay kanila na pong ipipaid and lalagyan po nila ng PIN code na yung inyong account.
Depende po kung saan po ninyo in-upload. Katulad po nito, akin pong account is Electric Group. So pag yan po ay nakita na ng office at kayo po ay nakapagbayad na, dito nyo po makikita naman sa My Pins. Ito pong My Pins, ito po yung gagamitin po ninyo para makapag-encode po kayo sa inyong genealogy. Okay? So ganito po yan. Ano po yung itsura ng mga PIN code? Yan, katulad po niyan, ito po yung PIN code, ito yung PIN number. Okay? Kailangan nyo po yan i-copy paste, okay? I-copy and then copy po ninyo. O kaya naman, pwede po kayong, ang gawin po ninyo, ang diskarte po dyan sa inyong notepad, no, sa inyong mobile phone o kaya naman sa messenger ninyo, isend nyo muna, i-copy nyo muna yung PIN code tsaka yung PIN number. Kung mag-e-entry kayo ng commercial, commercial, residential, ganyan, may mga starter, industrial, yan po ang itsura ng PIN code and PIN number po natin. So, yan po ay nakukuha po natin kapag po yan ay nabayaran na natin sa office. Ngayon, paano kayo ngayon mag-i-encode ng inyong account kung kayo po ay meron ng tao na i-entry? So, doon na po kayo pupunta sa network match. Okay? So, kailangan nakasave po yung inyong PIN code tsaka yung inyong PIN number. So, punta na po kayo sa network match, network 3, and then encode nyo na po kung saan nyo po encode. So, makikita nyo naman po sa inyong binary tree kung ano po yung mga tao po ninyo. Katulad ko po, ang natitira ko na lang pong tao ay 25 sa left. So, ibig sabihin, marami akong tao sa left, 25. Pag naglagay po ako dito sa right side, ay ayan po ay magpe-pair. No? So, makikita po natin, kasi po ngayon po ako po ay power legging pa lang. Kukunti pa lang po ang tao ko. So, nasa 62 sa left and then 37 sa right. So, yan po yan. Mangyayari po, pag kailangan nyo na pong mag-sign up, click nyo lang po itong new sign up. Okay? So, dyan nyo lang po ilalagay yung details. Ano po yung mga kailangan po ninyong details na kukunin nyo doon po sa mga tao na inyo pong ire-register. Okay? So, ano lang po ito? Ito pong ating ginagawang technical training. Sigurado po ako hindi nyo po ito makukuha ng isang beses lang. Okay? Kailangan po panoorin nyo po ng at least mga 2 to 3 times para po kayo ay magkaroon ng familiarity kung paano po ininanavigate yung ating website. Okay, so mamaya po, marami naman po dyan. Okay, medyo nagkaroon lang po ng error yung ating system. Okay, yan. O, so ito, i-click nyo lang po yung first name, last name, ano po yung email. Tanggalin nyo po ito. Yung email po ang kailangan po dito. Kung ano po yung email, and then username na gusto ng inyong member, and then password, and then sponsor username, sino ang nag-recruit sa kanila, no? Placement username, yun naman po ay automatic. Pag kinilik nyo kung nasa genealogy, automatic. Ito po yung ilalagay nyo, yung PIN code, PIN number, and then click nyo po itong I agree. No? Medyo hindi po nakikita to sa inyong mobile phone, pero kailangan po i-click nyo po ito. I think the system, I think ito po yung isa sa ating mga i-raise sa AVD TECH. Kailangan po kasi Medyo malinaw po ito. I think kailangan nilang palitan to ng kulay pula, kulay green or something, no? Kasi hindi makita na kailangan mo palang i-check to, no? So, kailangan din po may nakalagay dito, check to agree the terms and conditions, no? And anyway, may nakalagay naman po. So, I think kailangan lang po na ibahin po ang kulay po nito kasi sa mobile phone tsaka sa desktop hindi siya masyadong makita. So, suggest po natin. Anyway, kung sino man po makapanood nito na leader, pwede nyo pong i-suggest, no? Kasi po tayo naman ay hindi naman po tayo part ng tawag dito ng main core ng company na pwedeng mag-suggest, pero of course, pwede po nilang i-raise po ito. So, pagka na-click nyo na po yung mga information, register nyo lang po at makikita nyo po dyan, successfully registered, and mapupunta na po yan doon sa inyong genealogy. So, ganun po yan. So, pwede nyo pong makita yung network tree view, network list, network points, okay? Yan, katulad yan, yung ating network points, okay? Ano, makikita po natin dyan kung ilan po yung points natin sa left, yung points sa right, whatsoever. So, pwede rin po tayong mag-click ng report, yung bonus history, PIP pair history, withdrawal history, order history, claim GC, no? So, pag gusto nyo na po palang mag-claim ng product, kasi po dito kay AVD TECH, pag kayo po ay may commission, no? Like for example, kumita po kayo ng 1,000 sa binary, yung pong 200 mapupunta po yan sa ating GC products, okay? So, pwede nyo pong i-claim yan. Pag naipon po yon, no, pwede nyo pong bilhin ng isang lakas na aroma coffee o kaya itong ating Sensation Coffee. So, dito nyo po makikita sa dashboard yung inyong mga GC na pumapasok. Ayan po, no, 420. Okay. Ngayon po, pag gusto nyo naman pong mag-withdraw ng inyong commission, click nyo lang yung withdraw, and then withdraw, ganyan, ganyan. So, ano naman po yan, easy to follow na instructions, no? Hindi naman po yan Chinese para hindi po natin maunawaan, okay? So, for example, withdraw nyo lang po, no? Try po natin, withdraw, no? So, click nyo lang po yung bank, okay? And then amount, and then select bank account. Makikita nyo po kapag approve na po kayo yung ating bank account or China Bank savings, no? So, yan po yan. So, receive withdrawal, naka-withdraw na po tayo ng 31,230 dito kay AVD TECH. And then, pag naman po doon sa ating direct referral, okay, pwede nyo rin pong i-withdraw yan, no? So, yan naman po ay walang limit. Ewan ko lang po kung may limit po yata ito. Ang withdrawal po yata natin ng limit is 1,000 yata, no? So, bank, and then click nyo lang po yung amount, and then select bank account yon. Pag po kasi approved na yung inyong bank account, malalabas po ditong China Bank. Ganun lang po yan. So, naka-withdraw na rin po tayo ng 19,100. So, ngayon po ay tinuturo po natin ito para magkaroon po kayo ng knowledge about doon sa ating sistema ng AVD TECH. No? Madali lang po. Actually, i-navigate nyo lang po yung mga dashboard, dashboard, ganyan.
Yan po yung ating current emergency fund, then current anniversary fund, and then ating current happy fund. Medyo, yun pong current emergency fund, I think ito po ay pwede po doon sa mga humihingi ng medical assistance. Okay? Ang current anniversary fund naman is yung kung ikaw ay nag 1 year na member kay company, okay, pwede nyo po itong maklaim or depende po sa dami. Hindi ko lang din po masyadong maintindihan kung ano yung current happy fund. Ngayon, kung medyo may knowledge po kayo at napanood nyo po ito, pwede pong paki-comment sa baba kung ano po yung mga ibig sabihin po niyan para mas maipaliwanag natin. Ito pong current global pool share, ito yung ating every fifth pair kasi po dito kay ABTECH, yung ating first, second, third, and fourth na pairing ay kinikita po natin. Pero yun pong fifth pair ay napupunta po sa mga global pool share natin or doon sa mga leaders na nakadirect na ng 25 at yun po ay mga director na. Okay? So yan po yung ating dashboard navigation ng ating website. So kung meron po kayong may gusto pang idagdag dito or isuggest po sa akin na pwede po natin gawa ng video, ay gawan po natin. Mag-message lang po sa akin. At kung gusto po ninyong maging dealer po ng ating product, okay, punta lang po kayo dito sa aking website, yung bit.ly/ kuryente, teka lang po kuryente tipid hacks, no? Kasi binago ko po yung aking website. Click nyo lang po ito, yung wattagereducer.weebly.com. Okay? So, click nyo lang po yan and then makikita nyo po yung information about po dito sa ating product at paano po kayo magkakaroon ng extra opportunity para kumita po dito kay ABTECH. Okay? So, ito po yung ating maikli at presentation po ng ating technical training. Kung meron man po akong nakalimutan, paki-message po sa akin. Kung meron po kayong question, paki-message din po sa akin dito po sa aking Facebook account. Okay? Dito po sa Chris Castillo. Ito po yung aking Facebook account. Yan. I-ano ko lang po. No? Yan po. No? Chris Castillo. I-message nyo lang po ako at yan po ay akin pong sasagutin kung ano man po yung katanungan po ninyo dito. O yan, nakita ko yung mga generals ng ABTECH. No? Hindi po ako kasama doon sa mga generals kasi po ako po ay general pa lang. Okay. <laughs> Medyo napatigil kasi tayo dito sa ating business. Now, meron po akong ginawang bago dito sa aking YouTube presentation. Ito po, no? Ito po yung aking bagong ginawang video ngayon dito sa ABTECH, no? Yun pong aking live video presentation sa Facebook. In-upload ko na rin po dito sa ating YouTube account. No? Kasi nakurap po eh. Pero by Pipilitin po natin na every Tuesday, Thursday ay magkaroon po ako ng live video presentation dito para kahit nasa bahay po kayo ay pwede nyo pong matutunan kung ano po itong opportunity behind AVD Tech International. So again, kung meron po kayong question, message nyo lang po ako at kung gusto nyo pong mag-join dito, message nyo rin po ako or kung meron naman pong nag-invite po sa inyo, please doon po kayo pumunta. Salamat po.